Kasama ko ngayon si Liana ng Sparkle Dreamers. Susubukan niya mag-uwi ng total cash prize na 200,000. Nasa waiting area si Jin, hindi niya tayo naririnig. Liana, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck.
Salamat.
Harap tayo dito, Liana.
Okay.
On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kahusay makaremember ng pangalan ng bagong kakilala? Go.
5.
Una mong naisip pag sinabing volleyball.
Bola.
Fill in the blank. Mayaman sa blank.
Pera.
Sa romantic movies, pagkaing isinusubo ng magjowa sa isa't isa.
Spaghetti.
Gaano katagal kapag sinabing super late naman dumating?
Kapag po 2 hours late.
2 hours late. Okay. Let's go, Liana. On a scale of 1 to 10, gaano ka kahusay makaalala ng pangalan ng bagong kakilala? Sabi mo, 5. Minsan, alam mo, skill talaga yan, di ba? Sabi ng survey ay, nice one, nice one, nice one. Good start. Una mo naisip pag sinabing volleyball, sabi mo, bola. Survey says, very good, very good start. Fill in the blank, mayaman sa pera. Survey says, oh yeah, pwede, pwede. Sa romantic movies, pagkain sinusubo ng magjowa sa isa't isa, sabi mo, is spaghetti. Survey says, meron din. Gaano katagal pag sinabing super late, sabi mo, 2 hours. Survey says. Boom, 69 points, Liana. Thank you, thank you. Let's welcome back Jin.
At least meron. Kailangan umabot 200, di ba?
How are you, Jin? Feeling all right?
Nakabahan, pero
Kaya-kaya mo yan. Si Liana, 69 points na nakuha.
nice.
Very good. I mean, kayang-kaya mo.
Kaya, kaya.
Konti na lang. 131, easy, right? At this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Liana. So give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10, pinakamataas. Gaano ka kahusay makaalala ng pangalan ng bagong kakilala? Go.
7.
Una mong naisip pag sinabing volleyball.
Net.
Fill in the blank. Mayaman sa blank.
Pera. Talents.
Sa romantic movies, pagkaing sinusubo ng magjowa sa isa't isa.
Pansit.
Gaano katagal pag sinabing super late dumating?
1 hour late.
Let's go, Jin. 131 points. Yun lang kailangan natin. 10 being the highest. Gaano kagaling mag-alala ng pangalan ng bago mong kakilala? Sabi mo, 7. Ang sabi ng survey sa 7 ay, boom! That's a top answer, my friend. Una mong naisip pag sinabing volleyball net. Ang sabi ng survey ay, Uy! Sports ang top answer. Sports. Fill in the blank. Mayaman sa blank. Sabi mo, talent. Ang sabi ng survey ay, audience, tingin nyo, mayaman sa? Mayaman sa utang. Yan ang top answer. Sa romantic movies, pagkain sinusubo ng magjowa, ang sabi mo, pansit. Yung isa, spaghetti. Mahilig kayo sa mga noodles. Ang sabi ng survey ay, ang top answer dito ay cake. Di ba?
Cake.
Para sweet, cake. Di ba?
Tama.
Gaano katagal pag sinabing super late, sabi mo 1 hour. Ang sabi ng survey natin ay, top answer! Very good, Jinsa. Pero unfortunately, hindi tayo umabot. But congratulations, nevertheless, kasi may 100,000 kayo. Congratulations, ladies. And of course, ating vocal mix, tatanggap pa rin po ng 20,000 ang inyong chosen charity. Jin, ano bang napili ninyo?
GMA Kapuso Foundation po yung napili namin.
Yan, Kapuso Foundation, 20,000 from our winning team, ang ating Sparkle Artists at Vocal Mix. Good luck sa inyong paparating na I'm sure marami kayong mga activities. Mabuhay kayo.
Thank you po. Maraming salamat po, Sir Dan.
Maraming salamat, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family
Anong sabi ng survey?